Good afternoon mga kasimanwa. Ito na po yung sisiw na nalimliman. Ayan. Bali siyam po yan sila. Ano. Ayan. Puro itim. Ayan, bali eighteen days po yan na nilimliman ng inahin natin. Ano, malulusog sila guys. Pakita ko po sa inyo kung saan siya naglimlim. Dito guys, oh. Ayan, oh. Yan, diyan siya naglimlim. Bali napisa lahat. Ang galing po niyang maglimlim guys. Sa siyam na itlog, siyam din yung napisa. Ayan, one hundred percent. Ayan oh guys, oh. Kulay black siya guys. Bali yung black, anim na black, tatlong kulay pula. Ayan. Dito lang siya guys sa kwan, sa underground ng ng itlog. Sa mga nagtatanong kung ilang days naglimlim yung ating inahin, eighteen days po yan guys, eighteen days bago mapisa yung itlog. Ayan.